Hello, good morning! one million followers. Oo. Ah, nandito na pala ako sa bahay namin ngayon. Pero ngayon ang topic natin ngayon, yung pagtatanggal ng mga dahon dito sa akin, punong mulberry. Oo, actually, tinatanggalan ko siya ng mga dahon. Dahil, unang-una kasi nasa paso lang siya. Oo, nasa paso lang siya. Kaya hindi yung ugat niya hindi nakakakalat ng maigi para makakuha ng marami-maraming sustansya. Ngayon, itong mulberry ko ito, namumunga na siya. Kung nakikita nyo, may maliliit na siyang bunga. Ito, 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 ito. Ayan. Ayan yung maliliit niyang bunga. So kapag di mo tinanggalan ng dahon yan, halos yung sustansya, maaagaw pa ng dahon. Kaya imbis na mapunta pa sa dahon, dito na lang sa bunga. Kaya kailangan tanggalan ng dahon siya pag ma pag namumunga na. Actually, may bunga na ako dito ng dalawa. Ito. Kaya, ala. Ang lalaki, di ba? Ganyan ang mangyayari. Ganyan kalalaki ang bunga kapag tinanggalan mo ng dahon. Kasi kapag di mo tinanggalan ng dahon, maaagaw ng dahon yung ibang sustansya. Kaya sa bandang huli, maliliit lang yung bunga. Ah, tara, tanggalan natin sila ng dahon. Ayan, ayan mga ka, ano, mga kaya, halos na ubos ko na eh. Kumari, talagang ubos. Ubos. Tas, ang ginagawa ko naman, para hindi naman masyadong sayang yung dahon, yung mga talbos, kinukuha ko. Tapos ilalaga ko. Yun ang ginagawa kong tsaa. O, diba? Maraming benefits talaga ang mulberry. Kaya kung sa inyo, mag-alaga na kayo nito. Kahit sa loob ng bahay nyo. Ito, nasa rooftop lang ako. Rooftop ko ano yung anong bahay ko. Ah, wala akong lupa dito, semento. Kaya gumawa ako ng paso. Ay, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, o. Ayan, nasa, nasa paso lang yung aking mulberry. O, di ba? Pag ano lang, mga libangan lang. Katulad ngayon, Sabado, wala akong pasok. Ayan. Puro halaman akong ginagawa ko dito. O, na-enjoy ka na, na-relax ka pa. Uh, ang sabi nila, nakakatubo daw ng buhok to eh. Kaya nag-alaga ako. Let's find out soon. <laughs> O, paano? Magtanggal muna tayo. Ay, magtanggal muna ako ng mga dahon kasi medyo marami-rami pa eh. Yan lang. Basta ingatan nyo lang na huwag tamaan yung bunga. Siyempre, sayang naman. Kahit isang piraso yan, sayang yan.
Ayan, talbos. Kinukuha ko yung talbos. Mamaya ilalaga ko siya. Tapos sa napansin ko sa mga, sa ilang ilang buwan kong ginagawa to, pag pag pinutulan ko siya ng ano, talbos, yung pinakadulo niya, yung pinakadulo niya guys, nagkakaroon ng sanga, tapos nagkakaroon ng punong-punong bunga katulad nito. Kaya maganda rin yung talagang tanggalan siya. Lalo yung talbos, tanggalan siya ng talbos. Ay, nakadami na ako. So paano? Kung may natutunan kayo, please comment naman sa baba. Oh. Thank you, bye-bye.